Yo, good evening guys. Papaghatid na tayo kay Amo. Kaya, wow. Papaghatid tayo kay Amo, sunduin na lang natin mamaya. Good evening, good afternoon, good morning kung kailan nyo man po mapapanood to. Hanap tayo ng bagong daan. Bam, shoutouts, Ninang Merl, Mami Daisy, Ancotic. Shoutout, shoutouts. Ayan. Tayo eh, pauwi na. Sundo na lang ulit tayo mamaya. <clears throat> Sarap pa naman ng ulam ko niluto. Munggo. Ah, galunggong. Napanabangon ni talbos ko ng ampalaya. <clears throat> Kaya yun, sundo, uwi na lang tayo muna. Pinauwi tayo ng amo. Kasi kadarating ko lang, maybe thirty minutes, umalis ulit kami. Pero nakaluto naman ako ng ulam. Kaya okay lang. Galing kami ng ospital, nagpa-surgery yung kamay niyang may bukol. O, di ba? Kaya hanap tayo ng bagong daan kasi malayo dun sa dinadaanan namin ni Amo. Medyo napaisip-isip ako. Dito, i-try kong dumaan dito. Wala namang mawawala sa akin kung itatry ko. Kaya ito, itinry ko itong bagong daan na to. Galing ako sa may uncle house niya. Kasi dun, daming traffic light na dadaanan ko dun. Sa may dati namin dinadaanan, eh ito. Isa lang ang traffic light na dadaanan ko. Ito yung Prince Sultan University. Luwang to. Dito bahay na uncle niya. Kaya ayan. O, diba, sana matuntun natin itong bagong daan na to. Para magulat si Amo na may bago akong alam na naman na daan. <laughs> Wala namang mawawala. Hindi naman ako mawawala dito sa Riyadh eh. Kaya try lang natin. O, diba? At least natutunan natin ibang daan. Para pagka, ano, yeah, Prince Sultan to. <clears throat> Daan, daan tayo ng King Abdulaziz. Tapos King Abdullah. Prince Sultan University, di ba? Matagal ko nang gusto dito dumaan. Kaso nga lang kasama ko si Amo. Kaya ngayon, eh, pinauwi niya ako. Try natin.
Ganda pala sa loob ng Prince Sultan. Di pa ako napapasok dyan guys, dito sa may gawing kanan na to. Prince Sultan University yan. O, di ba? Dito na tayo. Bilis. Mainam pala dito, mas malapit. Doon kasi, mga twenty minutes. Matagal doon. twenty minutes doon sa dadaanan namin doon. Conforme pa ako traffic. Eh dito, ayan. Isang traffic light dadaanan ko dito to. Doon sa dadaanan ko, apat na traffic light dadaanan ko doon sa dati namin dinadaanan ni Amo. Ah. O di ba? Traffic light na agad. <clears throat> Dito traffic light. Ayan, Prince Sultan yan guys. Maluwang yan. Prince Sultan University. Andun pa naman yung pamangkin ko ulit, si, Ja- si Empoy. Andun sa bahay, naghihintay. Sabi ko, hintayin niya na lang ako. Kaya makakain na kami dalawa ngayon pag uwi ko. Di ba? Lapit nga dito. Ayos. Daan tayo sa ilalim ng tulay. Isang traffic light lang dito. Di ba? Habang nakadrive kasi ko, iniisip ko, ah, traffic doon na naman sa dadaanan ko. I-try ko naman dito. Oh, di ba? <clears throat> Dito tayo sa traffic light. Stop muna natin. Ayan, go na! O, di ba? Sana umabot tayo. Huwag muna mag-red. Mabilis kasi dito eh. Mabilis yung stoplight dito eh. Wala naman tayo magagawa kung pagka nag-red. O, di hinto. Maliko tayo sa kaliwa. Ilaw ka pa ng ilaw dyan. Ano magagawa natin? May sinusundan tayo. O, di ba? Ganda na ilalim ng tulay. Tapos exit tayo dito sa Abi Bakr.
Ilaw ng ilaw. Kaya papala niya. <clears throat> Ilaw siya ng ilaw. Gusto niya mauna, di dumaan siya sa may ibabaw. <laughs> Diba? Dumaan ka sa ibabaw para mauna ka kung kaya mo. <clears throat> Liliko pa. Liwa na tayo, exit na tayo dito. Yala. Yala. Ah, flasher ka na, ayaw pang lumiko. O, diba? Lapit na tayo. Hmm, bilis nga, oh. seven minutes pa lang tayo. Dito na tayo sa may malapit sa bahay. <clears throat> Alright, salamat guys sa pagsama niyo sa akin dito sa aking biyahe. Para nakikita niyo rin yung pagdadrive ko. Ano man ang mangyari sa akin, nandiyan kayo. <laughs> Diba? Ano man mangyari sa akin, tapos di nakikita nyo, andyan, an, uh, nakabantay kayo sa akin. <clears throat> Dito na ako sa tulay. Another tulay. <laughs> Pasensya na kayo kung mauga. Mauga dito sa tulay eh. <laughs> Tapos mauga din yung stand ko. Buga. Buga. Buga, buga, buga. Uh, exit na tayo dito. <clears throat> Hintay na lang tayo ng tawag ng amo mamaya para sumundo.
Di ba? Meron na akong bantay sa akin pagdadrive. <clears throat> Madami kayo, isa na yung nasa taas. Tapos kay pangalawa na lang itong mga kaibigan ko na nakabantay sa akin sa aking pagdadrive. Tama ba ako? Tama ba ako o may tama? Pers ang siyempre, pers ang nasa taas. Pangalawa yung mga kaibigan ko nakabantay sa akin. Tapos bili tayo dito. Wait lang guys. So ayun, walang yosi dyan. Kaya mamaya na tayo bibili. Pagkakain. Mamaya na ako bibili pagkakain. Uwi na muna tayo. Alright, here we go. Uwi na muna tayo. Mamaya tayo bumili yosi pagkakain. Hintayin ni pamangkin ko dun. Oh, he's so good. Sakto. Ay, makakain na din. Painit ko na lang ulit yung ulam. <clears throat> Okay. Malapit na tayo guys. U-turn lang tayo dito tapos likod tayo kanan, kanan. Anal, anal, anal. Oh, kaya pala eh. Kanal na pala eh. Sabi mo kasi anal eh. <laughs> Ngongo pala yung nagpapatras. Sabi mo pagkakanan o kaliwa. <laughs> Anal, anal, anal. Kaya pala kanal na pala. Sabi siyo anal ay. <coughs> Excuse me. Nakakain na. Malapit na tayo guys. Isang hintuan na lang. Alright. Maraming maraming salamat guys sa inyong paggabay sa akin sa aking pagbiyahe. At uh, andito na tayo sa bahay. Nandiyan yung pamangkin ko. <laughs> Hihintay. Paano guys, hanggang dito na lang and God bless po sa ating lahat. Yao, God is great.